Ayan guys, dumating na yung ating parcel guys. Mag-unwrapping tayo guys. Unwrapping. Tingnan natin kung at wala tayong gunting. Ito lang ano natin, no? Hindi ko mahanap ang gunting na saan nakalagay. Ayan guys. Tingnan natin ang ating parcel. Unravel tayo. Unwrapping, unwrapping. Hirap man. Ito sa ano, putulin. Unwrapping tayo siya guys. Kaya ito na ating parcel, dumating na. 1 week hinintay, ngayon lang dumating. Natutulog na ako sa sahig. Oh my God. Oh, shit. Ayan na guys, ayan na guys, ayan na guys. Ayan guys, matatapos na. Ay ko. Ang hirap tanggal talagang ano guys, balot na balot. Ito na guys, ito na. Nabuksan na natin. Lang. Ayan na guys, ayan na guys, ayan na. Ayan, balot na balot oh. <laughs> Yan na guys, so ayan na. Nice naman. May zipper pa siya. Oh. Ayan na guys, ang ating ano guys, oh. May zipper yan. Mabalik natin ang zipper. Mukhang ayaw na bumalik. Yahoo!